Naranasan mo na ba yung pagkatapos mong kausapin ang isang tao, parang ubos na ubos ka? O kaya, nahuhuli mo ang sarili mo na laging nag-aalala baka may masabi kang mali? Hindi lang yan simpleng bad day. Posible yan na isang malaking babala. Ngayon, pag-uusapan natin ang 12 senyales na dapat mo nang putulin ang lahat ng kontak ko sa isang tao. At promise ko sa'yo, ilan sa mga to ang magpapabago sa pananaw mo sa inyong relasyon. Alamin natin kung kailan na talaga ang oras para tigilan na ang pag-aayos sa sira na at simulan ng alagaan ang sarili nating kapayapaan. Ang paglayo o pagtigil ng koneksyon ay hindi parusa para sa kanila, kundi para sa sarili mong kaligtasan o kapakanan. Para lang yan sa eroplano. Unahin mo muna ang oxygen mask para sa sarili mo. Simulan natin sa pinakauna at marahil pinakamalinaw na senyales. Ito ang patuloy na emosyonal na pagkaubos. Alam nyo ba yung pakiramdam na yan? Kausap mo pa lang ang isang tao, binaba mo na ang telepono or sinarado mo na ang pinto pagkaalis niya. Tapos parang wala ka ng lakas kahit anong gawin. Para bang naubos lahat ng sigla mo at naiwan ka na lang na parang walang laman. Para kang smartphone na biglang bumaba ang battery level mula 100% pababa sa isa. Hindi lang ito basta kaunting pagod. Maaari itong maging biglaang pananakit ng ulo. Kawalan ng gana, kung saan nawawala ang kagustuhang gawin ang mga paborito mong bagay. Ang inspirasyon sa trabaho o sa paggawa ng sining ay naglalaho na parang bula. Hindi mo lang ramdam na pagod ka, kundi parang piniga o naubos ka talaga. O kaya na may pakiramdam mo ay ubos na ubos ka na at walang laman. Ang malusog na relasyon, kahit pa nagkakaroon ng mga di pagkakaunawaan, ay hindi dapat ganito. Dapat ay nakakapagbigay sila sa iyo ng dagdag na sigla o kaya naman ay mapapanatili lang ang energy level mo. Pero hindi nila dapat gawin na lagi kang ubos na parang battery na nalobat na. Kung napapansin mong pagkatapos ng bawat pakikipag-ugnayan sa taong ito, kailangan mo ng ilang oras o minsan isang buong araw para makabawi. Hindi ito aksidente. Ito ay malinaw na senyales mula sa iyong nervous system. Para bang sinisigaw nito sa iyo na ang pakikipag-ugnayang ito ay nakakasama sa iyo o toxic at napakamahal ng kapalit.
Ang katawan mo mismo ang unang nagbibigay ng alarm signal at mahalagang pakinggan ito. Ngayon, dumako tayo sa pangalawa na hindi rin bababa ang kahalagahan. Tawagin natin itong laro sa iisang direksyon. Isipin mo ang isang tennis match. Ikaw ang laging nagsisilbi, takbo rito, takbo roon sa buong court, binubuhos mo ang lahat ng lakas mo. Samantalang ang partner mo, nakatayo lang sa isang tabi at ni hindi man lang sinusubukang ibalik ang bola. Parang pamilyar, 'di ba? Pag-isipan mo ito. Sino ba ang madalas unang kumilos para magkaroon ng usapan o komunikasyon? Sino ang unang nagte-text, nagsusuggest na magkita, nagpaplano ng oras na magkasama kayo? Kung sa 10 beses, 9 doon ay ikaw ang gumagawa, hindi na yan relasyon, kundi ikaw na lang ang nagbubuhat para lang mapanatili ito. O kaya naman, tingnan natin sa ibang anggulo. Ikaw ang nagsisilbing personal na sandalan o takbuhan ng taong ito. Nakikinig ka ng oras-oras sa kanyang mga problema, nagbibigay suporta at naghahatid ng mga payo. Pero sa sandaling subukan mong magbahagi ng sarili mo, ng mga bagay na masakit para sa iyo, agad siyang nawawalan ng interes. Maaari niyang palitan ang usapan o kaya'y magsabi ng parang, "Ay, maliit na bagay lang yan, sa akin nga." Ang mga pangangailangan mo, ang mga damdamin mo, ang iyong mga tagumpay at maging ang mga pagkabigo ay sistematikong binabalewala o minamaliit, para kang nagiging invisible. Sa ganitong uri ng relasyon, hindi ka kasosyo o kaibigan. Isa ka lang convenient na gamit or resource na ginagamit lang kapag kailangan. At ito, dahan-dahan, pero siguradong humahawak sa iyong self-esteem na nagdudulot para pagdudahan mo ang sarili mong halaga. Ngayon, dumako naman tayo sa mas banayad pero mas mapanganib na mga paraan. Ang pangatlong senyales ay ang nakatagong manipulasyon. Ito ay hindi tulad ng direktang pagsigaw or pang-iinsulto. Isa itong psikolohikal na laro kung saan unti-unti kang isinusukol at minsan ay hindi mo pa nga agad napagtanto paano ka napunta sa sitwasyong iyon. Pangunahin dito ay ang kahusayan sa pagpaparamdam sa iyo ng sala. Patuloy ka niyang ginagawang responsable sa kanyang masamang kalooban o mga kabiguan. Mga linyang gaya ng "nalungkot ako dahil sa iyo" o "kung hindi mo lang sana ginawa yan, ayos na ang lahat" ang kanyang pangunahing gamit. Parati kang nakakaramdam na may utang ka at nagkasala, kahit wala ka namang ginawang masama.
Susunod naman ang passive aggression or nakakubling galit. Ito ay pagkagalit na nakamaskara. Halimbawa ay ang matatalim na papuri. "Ay, ang ganda mo para sa edad mo." O kaya naman, mapagpanggap na pananahimik at pagbalewala sa iyong tanong. Hindi niya direktang sasabihin na galit siya, pero ipapakita niya ito sa iba't ibang paraan. Pinag-iisip ka kung ano na naman ang nagawa mong mali. At panghuli, ang pinakamapanganib, ang gaslighting. Dito ka pinadududa sa sarili mong pagiging nasa katinuan o sa katotohanan. Sinasabihan ka ng, "Guni-guni mo lang yan, hindi ko kailanman sinabi yan, iniisip mo lang yan," or "masyado ka lang nagre-react." Unti-unti, nagsisimula kang magduda sa iyong memorya at sariling nararamdaman. Humihinto kang magtiwala sa sarili mo. Ito ay parang mabagal na lason na sumisira sa iyong pagkatao mula sa loob. Ginagawa kang ganap na umaasa sa opinyon ng manipulator. At sa wakas, ang pang-apat na grupo ng mga senyales. Dito, hindi mo na kailangan ng magnifying glass o detective skills dahil wala nang paligoy-ligoy. Ito ay direkta at lantaran na kawalan ng respeto. Ito yung kapag malinaw at direkta mong sinasabi, "Huwag mo naman sanang gawin yan. Hindi kasi maganda ang pakiramdam ko dyan." Nilalatag mo ang personal mong hangganan. Ang tao ay tatango. Sasabihin, "Sige, naintindihan ko." Pero pagdating ng sumunod na araw, gagawin din niya ang ganoon habang direkta kang tinitignan sa mata. Hindi ito nakalimutan lang. Ito ay isang pagpapakita na ang iyong mga patakaran, damdamin at mga hangganan ay wala silang saysay o halaga para sa kanya. Kasama rin dito ang pagmaliit at paglibak. Masigla kang magkukwento tungkol sa bago mong layunin o pangarap. Tapos ang maririnig mo ay mapaghamak na tawa at ang linyang, "Talaga? Ikaw? Sige, good luck na lang." Ang iyong mga tagumpay ay minamaliit. Na-promote ka. "Naku, kahit sino naman kayang gawin yung trabaho na yan." Nakapinta ka ng picture. "Ay, cute naman, pero malayo pa yan sa tunay na sining." Ang mga ganitong klaseng tao ay hindi nahihiyang pintasan ka sa harap ng iba. Nagkukuwento ng mga nakakahiya mong kwento sa mga kaibigan para lang mapabango ang pangalan nila.
Pinapatigil ka nila sa pagsasalita dahil malinaw naman sa kanila na mas mahalaga ang kanilang opinyon. Hindi lang ito simpleng kawalan ng modo. Ito ay isang tuloy-tuloy at sadyang mensahe sa iyo na hindi ka mahalaga. Ang iyong mga kaisipan ay hindi mahalaga. Ang iyong mga damdamin ay hindi mahalaga. Ang manatili sa ganitong uri ng relasyon ay parang boluntaryong pagtanggap na ikaw ay pangalawang uri lang na tao. Sige, dumako na tayo sa susunod. Ang ikalimang senyales ay ang taong matatawag nating constant drama producer. May kilala ba kayo na ang buhay ay parang isang walang katapusang teleserye na napakapangit ng script? Ngayon, may world conspiracy daw sa trabaho niya. Bukas naman, galit na galit siya sa kahera sa tindahan. Sa susunod na araw, may existential crisis siya dahil lang umulan. Sa paligid ng taong ito, palaging may gulo, palaging may alitan, palaging may urgent na problema na parang pangbuong mundo. At ang malaking problema, palagi ka niyang nahihila o nasasama sa vortex na ito ng drama. Nagiging tagapagligtas ka niya, minsan psychologist, minsan tagapamagitan sa away niya sa kung sino mang kalaban niya. Ang sarili mong mga plano, ang kapayapaan mo, ang mga totoong problema mo, lahat yan napapabayaan o napapariwara dahil may nangyari na naman daw sa kanya. Intindihin mo, normal lang na suportahan ang mga mahal natin sa buhay kapag may pinagdadaanan sila. Pero kapag ang pinagdadaanan na yan ay tumatagal ng 24 na oras, 7 araw sa isang linggo, hindi na yan pinagdadaanan. Iyan na ang lifestyle niya. Ang mga ganitong tao, nabubuhay sa gulo at sa atensyon mo. Hindi sila naghahanap ng solusyon, naghahanap sila ng audience. At habang ganoon, habang nagsisilbi kang tauhan sa drama nila, ang sarili mong buhay ay nakapause. Oras na para pindutin ang stop. Ika-6 na palatandaan ito, ang tinatawag na patolohikal na selos at pagkontrol. Hindi lang ito tungkol sa romantic relationships, kundi pati na rin sa pagkakaibigan at kahit sa pamilya. Nagsisimula ito sa tila inosenteng mga bagay. Mga tanong na parang, "Saan ka pumunta? Sino kasama mo doon? Bakit hindi ka agad sumagot?" Sa simula, maaaring nakakatuwa pa ito, parang pagpapakita ng pag-aalala at pagpapahalaga. Ngunit, mabilis itong nagiging total na kontrol.
Sine-check na niya ang iyong mga social media, nagagalit dahil sa isang like na ibinigay mo sa iba. Hinihingi niya ang palagiang update tungkol sa kinaroroonan at ginagawa mo. Unti-unti, sisimulan niyang pintasan ang iyong mga kaibigan, sinasabing masamang impluwensya sila sa iyo. Iisa lang ang layunin dito: ihiwalay ka sa ibang tao, gawin siyang tanging sentro ng iyong mundo. Anumang pagtatangka mong gumugol ng oras ng mag-isa, mag-pursue ng sariling hobby, or manatiling solo ay tinitingnan bilang personal na insulto o pagtataksil. Hindi niya nirerespeto ang iyong personal space dahil itinuturing ka niyang pag-aari niya. Hindi ito pag-ibig o pagkakaibigan. Ito ay pagtatangkang ikulong ka, kahit pa sa isang golden cage. Ang malusog na relasyon ay nakabase sa tiwala at kalayaan, hindi sa hinala at kontrol. Ang ikapitong senyales, at ito ang isa sa pinakamasakit, ay ang patuloy kang inihahambing sa iba at palagi kang talo sa paghahambing na ito. Napansin mo ba na kapag kausap mo ang taong ito, palaging nababanggit ang mga perpektong tao? Maaari itong dating kasintahan niya, isang kaibigang mas matagumpay, kasamahan sa trabaho, o kahit isang karakter lang sa kwento. At ikaw, sa paghahambing na ito, ay palaging dehado. Ang mga pahayag ay pari-pareho ang pattern. Si Masha, pumayat na para sa tag-init, hindi gaya ng iba. Tingnan mo si Petya, ang bilis umangat ng career niya. Siya ang dapat tularan. Alam ng dating ko kung paano ako pasayahin. Ang layunin ng ganitong paghahambing ay hindi para i-motivate ka. Ang layunin ay para iparamdam sa iyo na kulang ka o hindi ka sapat. Ito ay isang malakas na paraan ng manipulasyon na sumisira sa iyong tiwala sa sarili. Pinaparamdam nito sa iyo na hindi ka sapat, na kailangan mong laging patunayan ang sarili mo para makuha ang kanyang pagtanggap at pagmamahal. Para kang nabubuhay sa isang walang katapusang karera. Sinusubukang pantayan ang isang perpekto na hindi mo naman kayang abutin. Pero ang totoo, kahit maabot mo pa ang perpekto na yan, itataas lang niya ulit ang standard. Dahil hindi ikaw ang problema. Ang problema ay gusto niyang makita ka na laging humahabol.
Ito ang nagbibigay sa kanya ng pakiramdam ng kapangyarihan at ng kanyang sariling kahalagahan. Ang ikawalong palatandaan ay ang paggampan nila sa papel ng walang hanggang biktima o yung tipong biktima sila lagi ng mga pangyayari. Ang taong ito, kahit kailan at sa kahit anong sitwasyon, hinding-hindi aamin na siya ang may kasalanan. Anuman ang mangyari, laging may ibang sinisisi. Masamang boss, di patas na mundo, retrograde Mercury, at syempre, kadalasan, ikaw. Tanungin mo ang sarili, nakarinig ka na ba mula sa taong ito ng isang simpleng "pasensya na, mali ako"? Kung ang sagot mo ay hindi o napakabihira at may kasama pang kung ano-anong dahilan, aba, napakadelikado niyan. Simpleng hindi kaya ng mga taong ito na panagutan ang kanilang mga sinasabi at ginagawa. Subukan mong pag-usapan ang kanilang pagkakamali o ang sakit na nararamdaman mo, sasalubungin ka lang ng sandamakmak na mga dahilan, paninisi sa iyo, o kwento kung gaano sila kanahihirapan. Sa halip na masolusyonan ang problema, panibagong drama ang sasalubong sa iyo. Siya ang magiging kawawang biktima at ikaw naman ang walang pusong kontrabida na naglakas loob siyang punahin. Sa bandang huli, susuko ka na lang sa pagsubok na makipag-usap o mas malala pa, ikaw pa ang magsisimula na humingi ng tawad makatapos lang ang palabas na ito. Ang relasyong di pananagutan ng isa ang kanyang mga gawa ay isang dead end o walang patutunguhan. Sa ganitong uri ng relasyon, hindi ka uunlad bilang tao, hindi maaayos ang mga away o hidwaan, at hinding-hindi ka makakaramdam ng seguridad. Ang ikasiyam na senyales ay ang financial o material na parasito. Sa isang relasyon, palaging may palitan, pero minsan, nagiging masakit ang pagiging isang panig lang nito, lalo na pagdating sa pera at mga gamit. Pansinin mo kung paano niya hinahawakan ang usaping pera sa inyong samahan. Palagi ba siyang nakakalimot ng wallet tuwing magkasama kayong kumakain o lumalabas? Madalas ba siyang nanghihiram sa iyo pero nakakalimot magbayad? Siya ba ay tila nakatira sa iyong gastos, ginagamit ang mga gamit mo na parang kanya, pero wala namang kontribusyon sa inyong pinagsamahan o sa bahay? Hindi ito tungkol sa pansamantalang hirap na pwedeng maranasan ng kahit sino. Ito ay tungkol sa sistematiko at paulit-ulit na paggamit sa iyo na parang sarili niyang ATM o libreng serbisyo.
Mahusay siyang maglaro sa iyong awa o pakiramdam ng obligasyon, nagkukwento ng malulungkot niyang sitwasyon para paulit-ulit mong buksan ang iyong pitaka. Samantala, malaya siyang gumagastos sa sarili niyang luho o kasiyahan, pero pagdating sa bayarin, bigla siyang nagiging mahirap at kaawa-awa. Ang ganitong ugali ay hindi lang kawalan ng responsibilidad sa pera. Ito ay matinding kawalan ng respeto. Literal na ginagamit ka ng taong ito, wala siyang ibinibigay na kapalit at hindi niya pinahahalagahan ang iyong pagsisikap at pagod. Ang iyong mga gamit o pinagkukunan, tulad ng iyong oras, ay hindi walang katapusan. Panahon na para tumigil ka sa pagsuporta sa taong hindi marunong magpahalaga. Ang pangsampung palatandaan ay kapag sinusubukan kang ihiwalay ng toxic na tao mula sa iyong mga kaibigan at pamilya. Alam ng toxic na tao na ang pinakamalaking banta sa kanila ay ang iyong support system, ang iyong mga kaibigan, pamilya, at iba pang malalapit sa iyo. Sila kasi ang pwedeng magmulat sa iyo sa katotohanan. Kaya't nagsisimula siya ng dahan-dahan, pero planadong paghihiwalay sa iyo. Sisimulan niya sa pagpuna sa mga kaibigan mo. "Ang weird naman ng kaibigan mo. Parang ayaw sa akin." O "Masama ang impluwensya sa iyo ng kaibigan mong iyan, nagbabago ka kasama siya." Ang layunin, taniman ka ng pagdududa para tingnan mo ang iyong mga mahal sa buhay sa paraang gusto niya. Pagkatapos, gagawa siya ng eksena or biglang magkakasakit. Lalo na kapag may lakad ka kasama ang mga kaibigan mo or planong bumisita sa pamilya mo. Lumilikha siya ng mga sitwasyon kung saan kailangan mong pumili sa pagitan niya at ng iyong mga mahal sa buhay. At dahil sa guilty feeling, madalas siyang ang pinipili mo. Sa paglipas ng panahon, ikaw na mismo ang bibihira ng makipag-usap sa mga kaibigan mo para maiwasan ang panibagong gulo. Lumalayo ka rin sa pamilya mo. Ang mundo mo tila iikot na lang sa kanya. Lumiliit ang social circle mo, siya na lang ang tanging kasama mo. Ito ang klasikong taktika ng isang abuser. Kapag mag-isa ka na lang, mas nagiging mahina at umaasa ka sa kanya. Nakukuha niya ang buong kontrol sa iyong mundo at sa iyong pananaw.
Kaya kung napansin mong humihina na ang koneksyon mo sa mga tao sa labas, tanungin mo ang sarili mo. Ito ba ay dahil sa sinasadyang ginawa ng isang tao? Ang panglabing isang senyales ay ang pisikal mong reaksyon sa tao. Kadalasan, mas matalino ang ating katawan kaysa sa ating isip at nagbibigay na ito ng mga senyales matagal bago pa natin lubos na maunawaan ang problema gamit ang ating isip. Sundin mo lang ang iyong nararamdaman. Ano ang nangyayari sa iyong katawan kapag nakikita mo sa screen ng telepono ang pangalan ng taong iyon? O kapag naririnig mo ang tunog ng kanyang mga yabag papalapit? Kung nagsisimulang bumilis ang tibok ng puso mo, may hindi magandang pakiramdam sa sikmura at kusang naninigas at humuhukot ang iyong mga balikat. Hindi ito basta na lang nangyayari. Reaksyon ito ng iyong nervous system sa banta. Ang iyong katawan ay literal na naghahanda para sa fight or flight, lumaban o tumakas. Naaalala nito ang mga nakaraang negatibong karanasan at binubuksan ang mekanismo nitong panlaban. Baka nagkakaroon ka ng migraine pagkatapos makausap siya, o lumalala ang iyong mga malalang sakit, chronic diseases, o sadyang mahina ang pakiramdam mo at parang wasak ang katawan sa tuwing naroroon siya. Huwag mong ipagsawalang bahala ang mga senyales na ito. Ang psychosomatics o ang epekto ng isip sa katawan ay hindi gawa-gawa lang. Ang emosyonal na stress na nararanasan mo sa relasyong ito ay direktang nakaaapekto sa iyong pisikal na kalusugan. Kung ang iyong katawan ay sumisigaw ng panganib sa tuwing malapit ang taong ito, marahil ang pinakamatalinong gawin ay pakinggan ito at lumayo sa ligtas na distansya. At panghuli, ang 12 palatandaan. Ito ang pinakasimple, ngunit pinakamahirap sa lahat. Ito ay ang kawalan ng ligaya. Taos-pusong tanungin ang sarili, kailan ka huling nakadama ng tunay at dalisay na ligaya habang kasama ang taong ito? Hindi yung ginhawa dahil lang maganda ang mood niya at hindi nanggugulo. Hindi rin yung panandaliang kasiyahan mula sa bihirang papuri, kundi yung totoong nagliliwanag at hindi peke na ligaya. Alalahanin ang simula ng inyong relasyon, kaibigan man o magkasintahan. Malamang noong una, marami kayong tawanan, gaan ng pakiramdam at magkakatugmang interes. Ngunit ngayon, saan na napunta ang lahat?
Kung ang inyong relasyon ay naging sunod-sunod na responsibilidad, kompromiso, tensyon, at laging pag-iwas sa kaguluhan, hindi na ito relasyon. Ito ay mabigat na trabaho kung saan hindi ka binabayaran, bagkus ay pinagsasamantalahan ka lang o nauubos ang lakas mo. Ang malusog na relasyon, kahit pa may pagsubok, ay dapat mas nagbibigay ng positibo sa buhay mo kaysa negatibo. Dapat ito ang pinagmumulan ng suporta at kaligayahan, hindi walang katapusang sakit sa ulo. Kung naiintindihan mo na matagal nang nawala ang ligaya at napalitan na ng takot, pagod, at pagkadismaya, ito na ang katapusan. Ito na ang hudyat na nagtapos na ang inyong kwento. At ang pinakamabuting gawin para sa sarili mo ay maglagay na ng tuldok at tumigil na sa muling pagbabasa ng malulungkot na kabanata, umaasang magbabago pa ang katapusan. Hindi na magbabago, pero lahat ng mga senyales na nabanggit, mula una hanggang panglabindalawa, ay hindi kasing halaga ng isang pangunahing indikasyon. Ang pinakamahalagang tanda na kailangan mo ng putulin ang lahat ng koneksyon ay hindi makikita sa kilos ng ibang tao. Nasa iyo mismo yan. Tanungin mo ang sarili mo ng isang katanungan. Ano ang nararamdaman mo kapag wala ang taong yan sa paligid mo? Kapag nag-cancel siya ng meeting, hindi tumatawag, o hindi nagte-text? Kung ang una mong reaksyon ay gaan ng pakiramdam. Kung nararamdaman mong nawawala ang bigat sa balikat mo at sa wakas ay maluwag kang makahinga, yan na ang mismong sagot mo. Ang sistema ng nerbiyos mo ay sumisigaw sa iyo na mas ligtas ka kung wala siya. Ito na ang panahon para magpasya, kung saan mo nauunawaan na ang kapayapaan ng isip mo ay mas mahalaga kaysa sa pananatili sa isang nakakalason na ugnayan. At isa pa itong mahalagang punto. Kung mas nahihirapan kang magdesisyon na lumayo, kung mas malaking guilt or pagka-guilty ang nararamdaman mo, nangangahulugan lang yan na mas kailangan mo talagang gawin ang paglayo na yan. Ang matinding emosyonal na pagkakakabit na kadalasan ay bunga ng manipulasyon ang siyang nagpapahirap sa pag-alis. Ngunit ito ang gamot na kailangan mo. Sa huli, ang pagputol ng ugnayan ay hindi tanda ng kahinaan o kalupitan. Ito ay isang gawaing nagpapakita ng matinding pagmamahal at pag-aalaga sa sarili at sa iyong kalusugang pangkaisipan. Salamat sa panonood nitong video hanggang sa dulo.
Kung naging kapaki-pakinabang sa iyo ang video na ito or nagbigay ito sa iyo ng mahalagang bagay na pag-iisipan, mangyaring i-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang mga susunod pa naming mga video. Ngayon, isang tanong para sa iyo. Nakaranas ka na ba ng ganitong uri ng sitwasyon? At anong senyales ang siyang naging hudyat para sa iyo para baguhin ang inyong relasyon o tuluyan na itong wakasan? Ibahagi ang iyong karanasan sa seksyon ng komento sa ibaba. Malaking tulong yan para sa iba na maaaring dumadaan din sa parehong pagsubok.